Miss Alice, nung nakita kayo ni Secretary Abalos, ang una mong sinabi kay Secretary Abalos, "Tulungan mo ako, Sec, may death threats ako." Sino ang nagbabanta sa iyo?
Sagutin mo na ng maiksi at diretso, Miss Alice.
Opo, Sen, pasensya na po, hindi ko kasi masabi po in public kasi nga po may safety problem nga po ako.
No. No, Madam Chair, that answer is unacceptable as far as
It is unacceptable, Senator Sen.
because
Joel. Pero sasagutin na.
parang dinadamay niya yung buong committee sa kanyang safety pag ganun.
Wala namin kung binobola mo kami rito. Matagal mo na kami binobola rito.
Pagkatapos mo kaming bastusin, gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo. Hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
Miss Alice, pinaalalahanan kita, you never raised security concerns to the committee before. Nito na lamang na aresto ka na at ibinalik dito. Tatanungin pa rin talaga kita dun sa sinasabi mong death threats na yan na ngayon lang namin narinig yan.